Yes, good afternoon po. Ayan po, dito tayo sa in the middle of sugarcane. Ayan po. Wala na ang daanan natin papunta doon sa baba. Kasi puro na ano, natumba yung tubo ni Nakanguso. Ayan. Ang daanan po, ayan. Tumba na rito. Paano tayo makadaan dito ngayon? Kuha po tayo ng saging doon na saba. Ayan. Daanan to rito eh. Ayan po. Ayan po yung tubo nila. Tumba ng haba ng tubo nila. Mahaba yung tubo nila sa tubo nila sa akin. Ay, ay, ano ba ito? Ayan po. Ay, sitaw niya. Ay. <laughs> May kapiranggot na sitaw rito. Ayan. Dito tayo dadaan. Daanan to rito kasi yung umuulan, yung mga tubo po nagkatumbahan sa daanan. Kaya mahirapan tayo. Kasi kuha tayo ng saging. Hindi naman na hinlasan to sa kanila. Kulang yan sa hinlas. Pat linisan yan. Pag linisan yan, maganda yan. Oh. Tingnan nyo. Para hindi naman nalinisan sa kanila. Hindi kaya dun sa akin, neat and clean. Po, may mga saging pa rito. Ayan. Ayan po. Mamaya dito ako dadaan. Ewan ko. May dala akong saging kung makalusot ako rito. Ayan o. Dito, ayos pa dito. Pat inano niya yung daanan, inayos. Yung mga sitaw nila. Ayan o. Ayan, daanan po yan. Ayan. Kaso lang nang humangin, yung mga tubo po ay, ayan, katulad niyan, tubo na yan. Pumunta rito, ayan. Dito, di talaga tumubo yung kabuti rito. Ayan o. Ayan yung mga sitaw. Ayan. Ayan po, tingnan yung daanan, no? Ganito kalaking tubo, ang ganda. Pat nililinis nila to eh. Tanggalin mo yan, oh. Hinlasan mo yan, di ba? Ayan, linis sana yan. Tanggalin mo yung mga dahon na yan, oh. Ang tuyo, ba? Ayan siya, di ba? Harangan yan. Ganito, ito. Ayan na yan. Ayan. Haba na niya na. Ayan. Ito rin, oh. Ayan. Kaso lang ano eh. Ayan. Maaga nila yung lasan sa kanila. Nalinisan sa akin huli yun eh. Ayan. Nako, parang wala naman to dati. Mas lalo ko mahirapan eh dumaan dito. Kung may dala akong saging. Ayan. Ayan po.
Ayan. Nung nakita ko ng saging dito, balikan ko. Yung kumuha ako ng kahoy, nalala nyo. Nangahoy ako. Ayan po. Yes! Ay. Yun. Nakatagosin tayo rito. Ayan. Dito yung mga kakambings. Yan po yan, oh. Daanan sana yan dyan yan. Ito, tingnan natin kung pwede na ito kunin. Pang-alanganin pa rin eh. Kuha tayo ng saging eh. Ayan po oh. Sa tingin nyo, malanganin pa no? Maghanap tayo rito ng pwede. Wala. Alanganin pa yan. Hindi nga. Pang-alanganin pa eh. Lumabo na yung mata ko. Pag balik natin mamaya, tingnan natin kung anong gawin natin yan. Dito rin ako kumukuha ng kahoy. Ayun, pwede na siguro yun oh. Isa na yun oh. Yun. Isa lang. Ngayon, meron pa ako natira doon eh. Isang buwig. Oh, pwede na yata ito ah. Ayun, pwede. Dalawa na to siguro. Pwede kaya. Ayan po oh. Ayan oh. Pwede na siguro yan ano. Ayan oh. Ayan. Pwede na siguro yan. Saka dito pa yung isa. Mukhang dalawa. Pwede itong dalawa. Ayan din oh. Ayan oh. Ayan. Parang pwede din yan. Diba? Ayan oh. Pulang tubo ito eh. Ayan oh. Pulang tubo yan. Bagong tanim kasi yan. Kaya ganyan medyo madalang pa. Pwede ko na siguro kukunin yun. Dalawa na siguro kukunin ko. O isa na lang. Isa na yung kukunin ko kaya. Kaya kukunin ko yan. Kukunin ko yan. Yung mga kakambing wala na. Ayan. Ayan po, I'll be back po. Yes, welcome back po. Ayan po. Kuha tayo ng saging. Tingnan natin kung makikita tayo ron. Yan. Unbelievable. Ito, kitang-kita. Pwede na siguro ito. Let me check.
Come on, baby. Come on, come on, come on, come on. Diba? Right. Successful. Alanganin. Ulitin natin. Successful po tayo. Ako patumbahan. Oh. 1-0 po. Isa lang po nakuha natin. Ito lang. Ito lang po nakuha natin. Pwede na to. Ang alanganin pa. Ano pa tayo dito? Ibang araw na naman siguro. Yan. Yan po. Be back po.